Tayo po ay kaliwat kanan yung binabalingan. Kaliwa ba o kanan? Ay may nakikita po akong ibig sabihin ay yung ating mga gawa. Oh, nasa gitna po tayo siguro ay kaya gayon ano po. Tama, left and right, kaliwat kanan. Ngayon ay napatanaw po naman ako din sa ano yung ating ube, ay ba't parang wala na? Siguro nalislis pa pagayon. Oh, meron pa rin mga natira ay yung iba doon, no. Yun, ah, dati pong titingnan na rin. Oh. Ube. Ari, ibig sabihin po nakaligtas siya, oh. Ay siguro yung iba yung naka, nalislis pa pagayon. Yan po yung puno natin ng ube. Ayun, nandoon yung makapal ang nawala, oh. Yung iba ay, oh, ito po, oh. Tingnan natin, may mga laman ng pamandin yun. Yan na po ang nangyari sa ating ube. Agutay din biro yung balinghoy ay, oh. Mahigit na panguha natin, ah. Ay, gut gut. Oh. Hindi po na maano yung laman yan. Eh di yung ano nga, yung dahon. Ay gawa ho na yung laman ay nakabaon na, ano po. Ang magiging apekto po niyan ay pag yung dahon ay nalugot, diretso pa ilalim. Yun, dun pa lang po sisira. Pero pag yung ating titignan yung laman, eh, hindi po na ano, tapos ilalim ay ano po. <laughs> Talaga si Kabis. Oh, totoo po. Di papunta pa lang po sa baba yung pagkasira niya, ay ating titingnan din. Ayos ah, pati ibon na yun. Nalipat na laban pa ah. Tayo pa kaya. Oh, yeah. Back to normal yung ibon, eh tayo ganun din po. Kumbaga tayo mag-a-adjust. Hmm. Pare po yung ube. Hindi po naman gaano apektado yung ganito. O, masama yung bumagsak baga. Are po ang update sa ating ube. Ay, narito pa rin yung bunga. O, yun, oh. Yan, oh. Uy, nalaglag pa. Tat. Mm. Ubing ubi, ah.
Sabi nung sukoy kung taga Cavite nung una ay. Ah, ay pagkakaganda ng iyong ube, maladugo. Maladugo daw yung violet na violet oh. Siya nga naman. Atin kayang i-harvest na rin ano. Ano kaya? Ating i-harvest na po, baka malanta pa rin ano. May maliit, may malaki. O dati papasibulin. Baka po malanta't malaglag. Mm. Ito po na maiilang puno yung nabunga. Sisilid ko na muna din sa aking maliliit po. Ito mukha siya sa bulsa eh. Are oh, umusbong na yung laman are oh. Yun, are na yung laman. Oh, naging ano na pati, nagmatured na oh. Nagmatured na. Yun oh, haba. Talagang malapit na siya oh. Ba, malaki din oh. Buti po naman hindi ito bumagsak ng tuluyang bagsak po ba. Mm. Malaki ari, baka po estimate ko may may isang dangkal. <laughs> Pag dinangkal. Yan po ang naging update sa ating ube. Ay, ari pala ang natumba oh. Nabuklo. Ari po pala yung mayanggoong oh. Yan. Ay nabuklo ho. Ari po yung ano ng ating ube. Pero ano po, meron naman laman ay balinghoy. Oh, yun oh. <laughs> For entertainment ng lang po ari ha. Oh. Balinghoy din naman, oh, may balinghoy. Pero ari talaga yung ube. Ay, putol pala naman lahat. Ay, oh, yan oh. Ari pa oh. Ay, lahat ay putol pala. Oh. Oh. Ari isa pilipit. Kaya po pala pakilasa ko ari na putol. Ay di po ba't ari yung pinakamalago nating ano ng ube? Ay yapos-yapos siya. Ay siguro nga ba pag yabog nung gano'n ng hangin ay di talagang buklo ano po. Ay di ilan na rin. Ate mo yung uwak ko nalaban ng patas ay oh. Na-survive ng kanila. Yun po yan oh.
Yeah. Oh. Sabi yun, oh. Yung nagtanim. Sa lisi ay. Na ano din po yan. Ibig sabihin inalaban din nga. Tayo pa kaya, oh, yun, oh. Are, oh, abay, itat, ilang trellis ay? One, two, three. Apat, tumba, are, ikalima, oh, nadala laang. Yung pagkalaki-laki po bang puno, ay siguro nga kaya yabog, kaya yabog, ay di talagang nadali. Oh. Yan. Are yung may laman. Ito po naman minsan ay hindi mo inaasahan na magsinlalaki ang sukat. Bumagsak na po. Butay din ay. Oh. Ayun, ari pa oh. Lalaki oh. Yung may bunga oh. Hmm. Lalaki oh, dami. Yan, ari po yung mga bunga ating ihaharvest oh. Yan, nakagarnilaan po ah oh. Ay, sama-sama na rin din eh. Yan oh. Para magtataka kayo ay ube na bunga ano. Nay po ah, oh. Ito ari oh. Anong tawag din po? Nab, nas, nabusngi. Yan oh. Naay din pala yung mga laman yan oh. Nasa, yun, oh. May nagkakabog din nga pala ng bumagyo yun oh. May nakita pa ako din ng laman. Ayun oh, laki oh. Yan. Ari yung laman, ari bunga oh, tempo. Pag nasa taas bunga. Yan na eh. Eh, eh talaga po yun, nakakapit oh. Apakadahang bunga na rin oh. Tempo oh. Yun pa oh, ari oh. Yan po mga bunga ng ube oh. Nasibol na pati oh. Yan oh, dito po yung nasibol ay oh.
Mm. Yan po, kung kayo po hindi pa nakaka-experience ng may bunga ng ube ari, oh. Yan, oh. Ating iipunin, oh. Hindi po naman siya nabulaklak. Ay, para po ba natigas yung buko, buko? Yan, oh. Pag po siya maliit na maliit, pag ganari, oh. Para bang laman din eh, nasa ibabaw nga, oh. Ano, ano paano nga kaya ito itatawag? Hindi ko po ma-describe. Eh, para ba yung kanyang tampok ay nabukol? Ayun na po. Di po ba't pag iniisip natin na pag bumunga ay bubulaklak? Oh. Parang pag bumukol yung ano, ba, paano nga ka nangyari yun? Na ay po, ito po pag maliit pa ganari, yan, garni, tapos lalaki siya, oh. Yan, nabusngi, oh. Nasa katawan ba, oh. Tapos pag malaki-laki na, kaganari, oh. Hindi pag lumaki na, ay ganari na po, yun, oh. Yan, oh. Mm. Tatanggalin natin, oh. Oh. Yan po ba yung mismong ano, oh. Yun, oh. Yan. Oh. Nadala pa. Yan, dun siya umano, nakakapit, oh. Na ay pa, oh, dami. Ang dami bunga na rin isang ari. Akan pong kukuhain na, oh, yan, oh. Oh, yan, oh. Ito po, oh, yan, oh. Ito po ba yung pinagsisimulan yan, oh. Ako po yung na curious lang na i-focus na i-focus dun sa kung paano po ba bumunga. Gawa ng salaman, ay dilalaman. Ay yung bunga na hindi bumulaklak. Oo. Ay di ari, oh. Yan, oh. Yan, natanggal na, oh. Ah, ah. Atin ang kukut-kutan na makita natin yung ube. Maganda pati nga, yun sabi nga parang dugo yun, oh. Dami na rin, eh, ipunin ko ari. Yan, oh, merong gaga, ano, oh. Ay, nalaglag pa. Yan, ganda rin po, ah, oh. Oh. Yan. Katawan, tapos ay doon na dumali. Ito po, oh. Titigan po natin, oh. Ako tatanggalin, oh. Matindi rin ang kapit, oh. Yan, oh. Mm, oh. Mm. Nalaglag pa yung isa. Mm-hmm. Gagadyulin pa man din, oh. Sisilip ko na sa bulsa at baka siya pang maiwan. Mm.
Mm. Yan. Mm, dami na rin po. Yan. Nasaan pa? Yun pa, oh, ari, oh. Normal po naman ito, normal. Para po sa hindi nakakalam, ay dinay, focus din po. Nasaan na? Ari po naman yung laman na, oh, sa ilalim na, oh. Nauga. Madami-dami rin. Mm. Pinakatangkay niya ay yung katawan niya, oh. Mm. Sisilid ko na ho ari sa bulsa. Baka mga laglag, sayang. Mm. Buti po't hindi siya na yun natumba. Yan, ari pa po. Dini sa banda dini. Ayan po, matigas-tigas rin kumapit din sa saging. Oh. Gawa ng nagkapit-kapit sila, oh. Dito naman ito, walang bunga ito. Yun lang isang yun ang pagkadami binubunga eh. Hmm. Oh. Hindi po na ano. Salamat po naman.
Nain na ho yung ating ube oh. Ayun po, yan po ang naging update sa ating ube. Oh, bumagsak yung iba, yung iba po naman hindi. Aho. Ya, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan, ingat pa rin po. Happy happy lang po. Bye.